Doc, pag-usapan naman natin kasi sinasabi nga kanina kapag ka napapag-usapan yung katarata o naririnig yung katarata, usually mga naiisip natin matatanda lang yung affected dito.
Mm.
Iniisip lang kapag kakatarata, matanda lang nagkakaroon. Pero ang pag-uusapan natin yung pediatric cat- cataract. So mga bata pala pwede rin magkaroon ng katarata. Ano po ba yung overview muna sa ating ano, topic for today?
Okay. So, ah, ganda ng introduction, no? Kasi talagang ang alam natin is pediatric cataract is ah, parang hindi siya common, di ba?
Mm.
Kasi pag, pag matatanda, yes, oo.
Dun lang.
Senior, talagang cataract is number one. Yan yung nagpapalabo ng mata nila. Pag pediatric cataract kasi, as young as yung mga newborn, yung sanggol, kakapanganak pa lang, pwede na magkaroon ng cataract.
Mm.
No? So, the same din siya. Yung clouding of the lens, yung lente sa loob ng mata, nagiging maputi, no?
Mm.
Pwedeng either uh, acquired or congenital, no? Pero ito, pag-usapan natin, mostly yung mga congenital, yung pagkapanganak pa lang, meron ng pamumuti dun sa mata.
Wired. Mm.
So, actually, ito yung medyo mahirap i-detect.
Mahirap.
No?
Uy.
Kasi syempre maliit yung bata, syempre na-enjoy natin pagkalabas ng sanggol, oh, ang cute ng baby, no?
Mhm. Mhm.
Oh.
Parang hindi natin nakakonsider yung mata nila na, uy, may problema. Not until makita mo yung lente nila, yung, yung pagkaputi, no?
Mm.
Sa mata nila. So doon tayo may nagkakaroon ng uh, doubt and minsan yun yung nagiging reason kaya pinapacheck nila.
Mhm.
Pero, pero Dok, sa mga nagkakaroon ng katarata, sa bata o matanda, ano ba yung nagsisimula, ano ba yung cause nito? At bakit, paano nagkakaroon ng katarata ang isang tao?
Okay. So normally kasi kapag healthy yung bata, walang sakit yung mommy, uh, especially mga infection no, during pregnancy, yung tinatawag na measles, yung uh, German measles, no, yung
Oh.
Mhm.
nagkakatigdas, na-expose yung mommy during the first or the third trimester ng pagkabuntis nila, and at high risk yung bata na magkaroon ng
Mhm.
Hmm.
ganitong tinatawag na cataract.
Hmm.
No?
Mhm.
So, yun yung infection. No? Pwede rin yung mga tinatawag na uh, genetical disorders, no? Yung, yung, yung uh, masyado mataas yung sugar sa katawan ng bata, early diabetes, no?
Mhm. Okey.
Yung, di ba, iba pagkapanganak, diabetes type one, no? May mga uh, tinatawag na mga Wilson's disease, no? There's a lot of syndromes also that can cause this cataract. Though hindi siya very common, no?
Mhm.
Pero ang number one, kumbaga sa buong mundo and sa Philippines is yung uh, tinatawag na measles cause na cataract.
Okey, na-expose.
Mhm.
So, yung infection.
Hindi naman siya, Dok, yung parang namamana kasi ay yung parents niya ganyan din, ganyan din. Kaya siya rin nagkaroon din ng katarata at an early age.
May gano'ng factor kaya.
Okay, so magandang question. So actually may certain percentage, mga five to ten percent, no, hereditary ang cause, yung walang walang known reason at all.
Mm.
Mm.
Pagkapanganak meron na. Pag tinanong mo yung mami, wala naman akong exposure, hindi ako nagkaroon ng tigdas, pero bakit yung baby ganon?
Hmm.
So may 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 factor yung hereditary also.
Mhm.
Very small chance pero meron.
Hmm.
Pero ang nakikita ko na very ano prominent is yung minsan na premature babies, no?
Yung hindi nag-develop fully yung mata nila can cause that. Kasi ang, ang development ng bata starts at, di ba, sa first trimester. Doon nabubuo yung lente, yung cornea, yung shape ng mata.
First trimester.
So sometimes doon nagkakaroon ng defect, no?
Mhm.
Whether genetics or for some unknown reason, kaya hindi nagiging ano, clear yung lens, no?
Mhm.
Kasi ang lens dapat ganun clear eh, transparent eh.
Mhm.
Yung sa bata, for some reason, cloudy, opaque, no?
Okey.
So hindi makakita yung bata.
So, sa mga gano'ng, ah, trimester pala yung pinaka-crucial pala, Dok.
Mm-hmm. First and
Pero sa mga mommies naman na parang sinasabi nila bakunado naman sila ng measles, pero nagkaroon sila ng contact sa mga taong nagkaroon na may sakit ng ng measles, at, ah, at risk pa rin ba yung anak nila kapag gano'n po, Dok?
Mm-hmm. Yes, so at risk pa rin, pero yeah, meron ako, meron ako na-encounter before, no, naalala ko.
Okey.
Ah, ganun din siya, na-expose siya, takot na takot siya kasi pa-, parang second trimester niya eh.
Mhm. Okey.
Sabi niya, first trimester, na-expose ako, pero may alam ko, nagkaroon ako, nabakunado na ako.
Mhm.
Nung pinanganak naman yung baby, nung chinek namin, hindi naman, wala naman yung bata, ano.
Mhm.
So, buti, wala. So, pwedeng, ano eh, kumbaga, ano siya eh, fifty-fifty yung chance mo eh.
Ay, o hmm.
So, pwedeng oo, depende din siguro kung gaano ka, kung gaano kalakas yung exposure ng mommy.
Hmm.
So,
Mm.
Oo.
Pero Dok, sa pagka kunyari, ayun na nga, na-deliver na yung bata para ma-detect natin yung katarata.
yes.
Pagkapanganak ba, Dok, may mga check na kaagad, ah, pwede na may test na kaagad na para malaman kung as in 'pag newborn pa lang makikita na kaagad kung may katarata ba siya o wala?
Oo.
Mhm.
Yeah, so minsan kasama yun sa newborn screening, no, na ginagawa, no, pagkapanganak ng bata, you check the eyes, the ears, no, yung heart, lahat.
Hmm, okey.
Pero minsan, pag yung suspicion mo very low, minsan mommy wala naman dinisclose na exposure sa ganun.
Mhm.
Siyempre, hindi naman masyado nagpe-pay particular attention.
Mhm.
Not until, kasi pwedeng mag-start yung cataract kasi very small. No, napapansin mo yung bata parang silaw sa ilaw.
Mhm. Mhm.
No, para pag may ilaw, medyo pikit siya ng pikit. No? Sometimes doon ka magkaroon ng suspicion. Or minsan, pag full-blown yung cataract, puting-puti na talaga yung lens.
Pagkapanganak pa lang puti na kaagad, ay o
Oo, makita mo na, puti agad. So, bakit parang puti na agad?
Mhm.
Tapos, ano na, gumagalaw na mag-isa yung mata. So, doon nagkakaroon ng mataas na suspicion.
Mhm.
So, besides cataract din kasi, no, it, it, it lang yung gusto ko rin i-share sa mga nanonood, no? Kasi yung cataract is uh, yung white, yung pagputi ng gitna.
Mm.
May mga other conditions din, which is yung mas ayaw natin, tatawag na retinoblastoma.
Mhm.
No, bukol siya sa loob ng mata.
Mhm.
Na una, usually ano yan, unilateral, kasi yung one eye only na pamumuti.
Mhm.
Tapos, uh, nawawala yung pagka-red reflex. Tapos pag tumingin tayo sa ilaw, minsan pag pusa, nakita mo parang may red reflex dun sa gitna.
Mm.
Hmm.
Nagsha-shine eh, no? Nagsha-shine black. Yun, yun usually wala, no? So, minsan napagkakamalang cataract.
Ay.
Pero,
Mhm.
Hmm.
yun kasi common sa bata, yun pala bukol na pala.
Actually, it's a, ano siya, nakama-, nakamamatay yung bukol na yun pag hindi na-treat.
Hmm.
No? Kung hindi na-detect na maaga.
Okey.
Pero Dok, meron po ba na certain situation na hindi naman po newborn nagkaroon ng cataract pero toddlers nag nag-start po?
Later on, yeah. Mm-mm. Yes, pwede, pwede. So, yung mga ganyan, Ira, pwede siya nag-start as maliit pa lang yung cataract at the, at the onset, pero yung paglaki nila doon kumakapal.
Mm.
Mhm.
Gaano ba, Dok, kabilis po na nagpo-progress po yung cataract po sa mga bata?
Okay, so iba-iba rin yung, yung ano, yung, yung bilis, pero minsan it takes years, no, para mag, mag-develop din ang, until ma-notice ng parents na gano'n.
Hmm.
Mhm.
So, Dok, pwede siyang na 'pag pinanganak ang baby, ma kumbaga
Okey.
Oo, wala.
buong ma mata na meron or pwedeng meron naman na konti pa lang?
Mm-mm. Or, or dot pa lang. Oh.
Okey.
Okay. By millimeters lang po kasi pinag-uusapan natin. So sometimes, minsan, uh, actually, ang significant na cataract is more than three millimeter na opacity sa gitna.
Gano'n kaliit. Okey.
No? three millimeter.
More than three, ang liit nga talaga.
Maliit pero ano na yun, lalo na pag nasa gitna ng, uh, itim ng mata.
Mhm. Okey.
Doon siya medyo mahirap.